Siya ay kilalang mang-aawit dito sa Pilipinas dahil sa kanyang boses at mga kantang tumatagos sa puso ng tagapakinig. At nagbigay inspirasyon din siya sa mga taong PWD o person with disability na hindi hadlang ang kapansanan upang maabot ang mga pangarap sa buhay. Siya si WILLY GARTE, napakagaganda ng mga awiting nilikha niya na magpahanggang ngayon ay buhay na buhay sa ating mga alaala. Atin itong inaawit at ang ilan sa mga kanyang awitin na tumatak sa ating puso ay BAWAL NA GAMOT,
Pangarap ko'y di
NASAAN ANG LIWANAG,
ng liwanag ng tadhana, Lorena.
Kay Lupit ng Tadhana, Lorena, at marami pang iba. Marahil ay kung nasaan man siya ngayon ay nagagalak siya dahil magpahanggang ngayon ay nabubuhay pa din siya sa ating mga alaala. Tara let's at kilalanin natin si WILLY GARTE. Ating sariwain ang kanyang naging buhay. Ano nga ba ang dahilan ng pagkawala ng kanyang paningin? Gaano ba sumikat ang mga kanta niya? Gaano kahirap ang kanyang pinagdaanan bago siya sumikat? Pero bakit kung kailan papunta na siya sa rurok ng tagumpay, eh saka naman siya binawian ng buhay? Ano ba ang dahilan ng kanyang maagang pagpanaw? Sa mga hindi pa nakasubscribe at nakapag-like, baka naman, pakipindot na rin ang notification bell upang lagi kang update sa mga videos na aking ina-upload. Isinilang si WILLY GARTE o Joel Lagartija sa tunay na buhay noong April 2, 1962 sa Barrio Nena, bayan ng San Juan, Eastern Samar. Ang kanyang ina ay si Ginang Matilde Lucana Pombo at ang kanyang ama naman ay si Ginoong Juan Lagartija. Salat sa kahirapan ang kanilang pamumuhay, pero hindi naman ito naging hadlang upang mamuhay ng masaya na kasama ang buong pamilya. Subalit ng mga panahon na iyon ay mahina ang katawan ng batang si Willy, kaya naman madali itong dapuan ng sakit. At sa edad na 5 taong gulang ay nagkaroon ito ng tigdas. Dahil sa kakulangan ng sapat na pananalapi ay hindi agad ito napagamot sa doktor. At dito na nga nagkaroon ng komplikasyon at tuluyan na siyang nawalan ng paningin. Kaya naman napilitan na din itong maghinto sa pag-aaral sa elementarya at sa bahay na lang ito nanatili. Dala ng pagkainip nito sa bahay ay humanap ito ng pagkakalibangan. Kaya nagsilbing libangan nito ang pakikinig ng mga awitin sa radyo at hanggang sa napapasabay din ito sa seliw ng awitin. Dahil sa pagkahilig nito sa musika ay gumagawa siya ng tambol na lata at pinupukpok upang sabayan ang kanta. Kaya naman binigyan si Willy ng isang lumang gitara na nagmula sa kanyang kamag-anak Dahil nakitaan siya ng pagkahilig sa musika at upang mahasa niya ang kanyang natatagong talento. Unti-unting natutong tumipa ng gitara ang batang si WILLY GARTE dahil tinuruan siya ng kanyang tatay Juan. Subalit naging mahirap para sa kanya ang tinatahak niyang buhay bilang baguhang musikero. At dumating din ang pagkakataon na nawalan siya ng pag-asa dahil iniisip niya na sino ba naman ang tatanggap sa kagaya niyang may kapansanan. Pero minulat siya ng kanyang mga magulang sa positibong pananaw sa buhay, na hindi dapat mawalan ng pag-asa at harapin ang takot na nararamdaman sa kanyang puso. Kaya naman nagkaroon siya ng kumpiyansa sa sarili. Kaya naman lakas loob niyang ibinahagi ang kanyang talento sa pagkanta. At nagsimula si Willy sa pag-awit sa labas ng kanilang bahay at hinangaan siya ng mga kapitbahay. At ito ang naging daan upang mahasa ang kanyang talento. At lalo pa siyang kinagiliwan dahil sa pagiging kumbatsero o masiyahing bata. Mas lalo pang lumalim ang pagkahilig niya sa musika nang siya ay magbinata. Kasama ang kanyang mga kaibigan ay bumuo siya ng kombo sa kanilang lugar at madalas silang mag-perform sa mga okasyon gaya ng fiesta, at sa tuwing Kapaskuhan ay madalas naman silang manapatan at nagsisilbi nilang instrumento ay mga recycled materials gaya ng bote at lata na nagsisilbing tambol. At sila ay nakilala sa kanilang lugar at tinawag ang kanilang grupo na Kombuta, na ang ibig sabihin ay combo o banda, at buta naman ay dahil sa pagiging bulag ni WILLY GARTE. Taong 1980 ay bumuo ng banda ang kababayan ni Willy na si Nena at tinawag na Splendor Philharmonic at isinama si Willy para maging vokalista. At sa kalaunan ay madalas itong nagtatanghal sa mga kasiyahan gaya ng kapistahan at iba't ibang night spot sa Borongan. Kaya naman naging daan ito para siya ay makilala. At dito ay napabalita na din sa istasyon ng radyo na may isang talentadong binata na may kapansanan na napakahusay kumanta. At siya ay naimbitahan upang siya ay umawit. At noong matapos umere ang kanyang mga kanta ay lalo pang naging matunog ang pangalang WILLY GARTE sa kanilang lalawigan. Hanggang sa nakilala niya si Anita Herenia na isa sa kanyang masugid na tagahanga, at di naglaon ay kanya itong naging kabiyak at nagbunga ng tatlong anak na lalaki at dalawang babae ang kanilang pagmamahalan.
At taong 1991 ay dinala ni Norma Herenia sa Maynila ang demo tape na naglalaman ng mga orihinal na kanta ni Willy Garte upang iparinig sa mga taong may koneksyon sa industriya ng musika. At nang mapakinggan ito ng isang music producer na si Bella Tan, ay agad itong humanga dahil sa ganda ng nilalaman ng awitin ni Willy Garte. Kaya naman agad itong pinaluwas sa syudad at kasama ang kanyang ama upang maging gabay nito. At nang maglaon ay tumayo si Bella Tan bilang manager ni Willy. Dito na din naimbitahan si Willy Garte sa programa sa TV ni German Moreno. Pagkatapos nito ay pinapirma siya sa kontrata sa WEA Recording Company na sa ngayon ay mas kilala sa tawag na Universal Records. At ng mga panahong ding iyon ay inilabas ang kanyang unang studio album na pinamagatang Asan ang Liwanag, kasama ang mga kantang Ikaw ang Tanging Minahal, Iniwan ng Liwanag, Kasalanan Ba, Lorena, Nasaan Ka, Bawal na Gamot at madami pang iba. Dahil sa ganda ng nilalaman ng kanta ay marami ang humanga at kaagad nakakuha ng Gold Records Award noong November 15, 1992 dahil bumenta ito ng mahigit 360,000 copies at dahil sa kasikatang nakuha ng kanya kantang Bawal na Gamot ay nagkaroon pa ito ng pelikula na may kaparehong titulo noong 1994 at gumanap din dito si Willy Garte kasama ang mga sikat na artista tulad nila Judy Ann Santos at Romnick Sarmenta. At bago magtapos ang taong 1994 ay muling nabigyan si Willy ng parangal na Multi-Platinum Award para sa kantang Bawal na Gamot, Nasaan ang Liwanag at Kay Lupit ng Tadhana. At kasabay nito ay inilabas din ang kanilang ikalawang album na Maligayang Pasko, Bati Na Tayo. Dahil sa husay na pinamalas ni Willy Garte, ay pinatunayan niyang hindi hadlang ang kapansanan upang maabot ang mga pangarap sa buhay. Kaya naman patuloy ang kanyang pamamayagpag sa radyo, sa TV show, sa iba't ibang lugar sa Maynila. Pero sa kabila ng tagumpay na kanyang natamo, ay naging malupit naman ang kanyang kapalaran dahil noong gabi ng September 4, 1998, habang binabaybay nilang mag-ama ang kalsada patungo sa kanilang tinitirhan at habang tumatawid sila sa kalsada sa Malibay Pasay Highway ay nasagasaan si Willy Garte ng isang 10-wheeler truck. Ayon sa ama nito ay habang tumatawid sila ay nakahawak pa sa kanyang balikat si Willy. Ngunit dahil na din daw sa sobrang pagod at antok Hindi na niya namalayan na napahiwalay na pala sa kanya si WILLY GARTE. Kaya nang makita niya ay huli na ang lahat, na kahit gusto pa niya itong iligtas ay pasalpok na ang isang rumaragasang truck. Sa isang idlap ay mabilis na binawian ng buhay si Willy dahil na din sa lakas ng pagkakabunggo. Si WILLY GARTE ay pumanaw sa edad na 36 lamang. Inihimlay ang kanyang labi sa kanilang lugar sa Eastern Samar. Hindi man naging matagal ang pamamayagpag niya sa mundong ibabaw, ay mananatili pa ding nakaukit sa isang pahina ang kanyang magandang awitin at may isang WILLY GARTE na nakapagbigay inspirasyon sa atin na hindi hadlang ang kapansanan upang maabot ang mga pangarap sa buhay.